Good morning, guys! Babalik tayo today sa Maynila. So, ito yung outfit natin. Outfit natin! So, good morning, everybody! My God, so long time na hindi ako nabibideo, guys. So, I try dito. <laughs> I try dito para ano. So, anyway. <clears throat> Maglagay tayo ng sunscreen kasi sobrang init dito at mamaya maglakad tayo sa kalye. Kasi nagko-commute lang naman ako pag pumupunta dito. So anyway, kahapon lang ako nandini. Tapos, yeah. So, ganda naman natin dito, guys. Sobrang layo sa personal. Charis. So, ang gamit ko palang sunscreen ay Jojo Aloe Ice Cooling UV Sunstick. Ito yung convenient kong dalhin kasi ganito, ganituhin lang ba. Hindi na siya ano, hindi na siya yung cream-cream ba. So, hindi ko memorize yung forehead ko lagyan. <laughs> So, kailangan lagyan din natin yung ibabaw ng ating mata. Eyelid. Eyelid yung tawag nito, di ba, guys? Correct me I'm wrong. So, yeah, ganito din. So, hindi ako magaling mag-apply ng mga product. Basta importante na-apply ko yung isang part na yun. So, yeah. So, close natin na. Kay, nag-antay tayo ng ano, mas maaga pa ngayon is 7:45. Tapos yung sundo ko is 9:15 or 9:30. Always, as always. So, yan lang yung nilalagay ko, guys, sa aking pislak. Tapos, lip shiner lang. I don't know how. Ano pala tayo mag-lipstick. So, may lipstick tayo. Nichido Red Rose. Sobrang tagal na nito sa akin. Gamit tayo ng mirror. Hindi ako ma-lipstick na tao, <laughs> guys. Kaya ganito lang ako maglagay. Pero maputla kasi ako, kaya ganito. Maglagay ako ng konti. Konti lang. Kasi ayoko yung OA na lipstick na nanghahabol. Sure! So, yeah. Pinatuyo natin yung ating hair lock. Hindi ako nagsusuklay. So, kaya ganito hair ko.
Kasi naglalagas pa yung mga hair ko, guys. So, stress. Sobrang stress na buhok to. Well, talagang mai-stress ka sa buhay ng may buhay. Pero nag-try na ako mag-moving on. No, moving on. <laughs> So yeah, yun lang naman yun, guys. Yeah. So, ganito ako magpatuyo sa aking buhok. Pag hindi magmadali. So, marami tayong oras. So, kaya pa natin siyang patuyuin. Ayun. So, yun lang naman yung ganap. Kasi habang mag-aantay ako ng aking sundo, may sundo tayo dito sa village. Meron na naman tayong gagawin sa Maynila. Tapos baka tomorrow balik na naman tayo din. Buhay, day! Kalungkutan! So, dito tayo sa guys. Dito tayo ng LNI, Makati. Traffic. Medyo traffic. Traffic pa. Nag-stuck kami. Yeah. Ito yun. Dito tayo sumasakay. Diyan. Diyan tayo sumasakay. Yan yung sakyan natin. Pa Manila, pa Makati. Dumating na tayo, guys. Diyan tayo galing sa bus na yan. So, anyway, lakad tayo pa uwi. So, mainit. Sobrang init. Antay niyo lang, guys. <laughs> Lalabas tayo sa initan. Di ba? So, dyan tayo. So, haggard tayo. Always, as always, kasi tanghali na. <laughs> So, tumawid tayo dyan. Dyan tayo tumawid.
Mahaba yung nilalakaran ko, guys. Sobra. So, tatawid tayo dyan, no? Ah, diba? So, hindi na ako kanina nag-video sa bus kasi hindi ako makakonsentrate. Yung katabi ko, may amoy. <laughs> Charis lang. Sorry. Pero talaga totoo naman. Tsaka ba't ang puti ng mukha ko din eh? Dahil sa lighting siguro. So, hindi ako nagtali ng hair. Haggard. Okay, bye-bye. See you in the house, guys. Ito yung dinadaanan ko every na mag-uwi ako. Ganda, diba? Guys, nakatawid na tayo. Diyan tayo galing. Tapos, ito na tayo. So, malapit na tayo sa bahay natin. So, see you in the house. Malapit na tayo. Medyo matagal pala, guys, yung estimated hour kasi medyo traffic sa Skyway. Yan lang naman. Tsaka hindi ko yun alintana kasi nakatulog ako. Okay guys, dumating na tayo. Thank you, Lord. Yeah. So, see you in the room. Pero mamaya pa tayo mag-ano, guys, kaya magki-cut ko na lang po. Bye-bye. Maraming salamat sa pagsama. So, malamig na here. Thank you, guys. Peace out.